Partner.
Sige.
Ito, lilinawin na namin mga kababayan ha. Yung sinisigaw namin kanina o yung sinisigaw natin na Marcos, lumabas ka na, hindi ibig sabihin nun mga kababayan, lumabas siya sa palasyo, walang ganon. Hindi natin siya pinabababa sa kanyang pwesto mga kababayan. Ang hinihiling natin sa kanya, lumabas siya, sumampa siya sa entabladong ito, at siya mismo ang manawagan sa mga buhaya na nandyan sa loob.
Uulitin po natin, kung tayo ay magmamarcha papunta roon, hindi po natin kagustuhan yon, kagustuhan po ni Bongbong Marcos. Tandaan nyo, hinihintay lang po natin i-play. Okay na ba?
Yan na po.
Okay, pakinggan po natin.
You have to remember, I brought this up. And since this has all been exposed, well, it's actually known to many people, but it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. Of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry because what's happening is not right. Yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings that they have done. Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate. Just keep it peaceful.
Yan.
Kasi pagka hindi na peaceful, ay mahirap na yan.
Ayan na, pinapayagan tayo.
The police will have to do its duty to maintain peace and order. But to show that you are enraged, to show that you are angry, to show that you are disappointed, to show that you want justice, to show that you want fairness. But I want to show that there is justice. I want to show that there is fairness. I want to hold these people accountable just like they do. So I don't blame them. I don't blame them. Not one bit.
Ngayon, pag hindi sumunod kay Romualdez, walang budget. Kaya, ano ang dapat gawin kay Romualdez? Dapat siyang ikulong. Isang kanta. Martin Romualdez, magnanakaw! Martin Romualdez, magnanakaw! Martin Romualdez, magnanakaw! Yan ang dapat sa kanya. Alam nyo, itong nagmumura ko, galing to sa puso. Hindi lang po ito para sa aking galit, kundi galit din po ito ng taong bayan na galit sa kanya. Sapagkat may mga taong bayan, may ibang mga tao dyan na hindi kayang magsalita sa entablado dahil nahihiya. Pero kami, makakapal ang mukha namin na labanan yung congressman na yan na magnanakaw.
At handa kaming magbuwis ng buhay para lang maalis si Romualdez dyan sa kanyang pwestong kinaupuan. Habang tayo'y binabaha, si Romualdez ay paupo-upo na lang. Nagsasabi pa siguro yan, I'm sitting pretty while I'm making money. Habang tayo, dugot pawis na natin ang pera na yan, bago pa marating sa atin ang sweldo natin, kinakaltas na ang tax natin na nanakawin ni Romualdez. Kaya sa lahat ng nagtatrabaho, kung pwede lang, sumama kayo dito mamaya after ninyo magtrabaho. Sapagkat ang mga buwis ninyo, ayon nasa bulta ni Romualdez at ni Zaldy Co. Ang dapat managot, Romualdez at si Zaldy Co, ibalik ang pera ng taong bayan, pero dapat huwag lang ibalik. Dapat may pananagutan sapagkat dahil sa pagbabaha at sa taas ng tubig, marami pong namamatay ng leptospirosis. Dahil sa baha, nakagagawa ni Romualdez dahil ninanakaw ang pera ng bayan. Actually, sabihin ng mga tao, ba't si Romualdez lang tinitira nito? Si Romualdez po ang ulo ng lahat. Siya po ang pasimuno ng pagnanakaw sa gobyerno. Kasi siya ang nagdidikta sa mga congressman ng mga tuta niya. Kasi pag hindi po sumunod sa kanya, wala pong budget. Zero budget ka. Kasi galit ka, hindi ka sumunod sa utos niya. Hindi siya makapagnakaw sa pera ng bayan. Ano po ang solusyon? Ulitin ko po. Ang solusyon, magsama-sama tayo. Ipakita natin na tayo ay Pilipino. Anong kulay mo? Anong politiko ka? Magsama-sama tayo. At ito panawagan. Kung talaga mahal ninyo ang inang bayan, Bongbong Marcos, bumaba ka dito. Sagutin mo at ayusin natin ang gobyerno. VP Sara, kung naririnig mo to, bumaba kayo dito kung talagang mahal natin ang inang bayan. Ayan, si Lisa Araneta, si Risa Hontiveros, kung mahal mo ang inang bayan, pumunta kayo dito. Ipakita nyo ang suporta. Si Kiko Pangilinan, kung mahal ninyo ang inang bayan, welcome kayo lahat dito. Lahat po ay welcome dito sapagkat wala po tayong politikong dinadala. Ang dinadala lang po natin ay ang mahal nating inang bayan. Yun lang po ang ipagtatanggol natin, hindi yung mga politikong yan.
Mga kung walang kwenta. Ewan ko ba? Sabagay, kaya nanalo si Speaker kasi pinatanggal niya yung kalaban niya. Di ba? At nanawagan din po ang presidente natin si Bongbong Marcos na lumabas kayo sa mga kalye at ipakita ninyo ang galit ninyo. So ito po ang ginagawa natin, masunurin lang po tayo. At mamaya po babalik ako. Maraming maraming salamat po.
Attorney, narinig namin kanina na may sinabi po ang ating Pangulo, Bongbong Marcos. Ano po sinabi niya?
Lumabas kayo sa kalye at ipakita ninyo ang dismaya ninyo.
Ayun.
Kung nagagalit kayo sa nangyayari ngayon, magsama-sama tayo. Ipakita natin ang ngipin natin kay Romualdez.
Yun. At mga kababayan, pakinggan natin ang tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos. Inaayos pa lang po para marinig po natin na sinasabi niya, binibigyan niya po ng kapahintulutan na tayo ay sumigaw, lumabas, at ipagsigawan natin sa mga magnanakaw na yan ang ating karapatan, ibalik ang pera ng taong bayan.
Huwag lang po ibalik. Batuhin dapat ng taong bayan.
Oh, eto na po, eto na, ipe-play na natin. Partner, todo mo na. Eto, pakinggan ho natin ha.
Galing po mismo yon kay President Marcos.
Sa mga kapulisan po, sa minamahal po namin kapulisan, mensahe po ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Kaya po, ang pangyayaring ito ay si mahal na Pangulong Marcos din po ang pumapayag na tayo'y magtipon-tipon at ilabas ang ating saloobin sa nangyayari sa gobyerno sa pangunguna ni Martin Romualdez.
At kung magmamarcha man tayo doon, attorney, hindi tayo pwedeng hadlangan. Bakit? May permiso tayo sa Malacanang.
Bakit?
Wala na.
Kung ghost project nga, pinapayagan, di ghost permit, meron din tayo.
Uulitin po natin, kung tayo ay magmamarcha papunta roon, hindi po natin kagustuhan yon. Kagustuhan po ni Bongbong Marcos. Tandaan nyo, hinihintay lang po natin i-play. Okay na ba?
Yan na po.
Okay, pakinggan po natin.
You have to remember, I brought this up. And since this has all been exposed, well, it's actually known to many people, but it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. Of course, they are enraged.
Of course they're angry. I'm angry. We should all be angry because what's happening is not right. Yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings that they have done. Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate. Just keep it peaceful.
Yan.
Kasi pagka hindi na peaceful, ay mahirap na yan.
Ayan na, pinapayagan tayo.
We will have to, the police will have to do its duty to maintain peace and order. But to show that you are enraged, to show that you are angry, to show that you are disappointed, to show that you want justice, to show that you want fairness. But I want to show that there's justice. I want to show that there is fairness. I want to hold these people accountable just like they do. So I don't blame them. I don't blame them. Not one bit.
Okay, palakpakan po natin si Bongbong Marcos.
Kaya ang sigaw po natin, Marcos, lumabas ka na!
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 Ito po ngayon, para po sa ating mga kapulisan. Siguro naman narinig naman po nila ang pahayag ng ating Pangulo. At nagsalita din po ang kanilang hepe ba yan? Pumapayag din po ang PNP na tayo'y magtipon-tipon. Basta peaceful lang po. Tulad po ng ginagawa natin. So ito po. Pakinggan po natin. Kaya hindi po tayo pwedeng harangin. Kasi,
Oh, ito pa, attorney. Mukhang may sorpresa po sa atin.
sandali partner, sandali partner.
Oh, sige.
Ito, lilinawin na namin mga kababayan ha, yung sinisigaw namin kanina o yung sinisigaw natin na Marcos, lumabas ka na, hindi ibig sabihin doon mga kababayan, lumabas siya sa palasyo, walang ganon. Hindi natin siya pinabababa sa kanyang pwesto mga kababayan. Ang hinihiling natin sa kanya, lumabas siya, sumampa siya sa entabladong ito, at siya mismo ang manawagan sa mga buhaya na nandyan sa loob.
Marcos, bumalik ka rito! Punta ka na rito, dali! Bumalik pala, pumunta ka na rito!
Oh, ito, pakikinggan po natin, attorney.
Pakinggan po natin ang mula sa pamunuan ng kapulisan tungkol sa mensahe po ng mga kapulisan.
Patrol, kami pong mga pulis, hiling lang po namin sana sa inyo na huwag niyo po sana kami ituring na kaaway. Totoo po, may mga ilan po sa mga sumisira ng aming imahe. Pero huwag niyo po sanang kalimutan na marami pa rin po sa amin ang tapat, nagmamahal sa kapayapaan, at galit na galit po sa mali at kasamaan. Lalong-lalo na po doon sa korupsyon. Kaya panawagan po sana namin mga kapatrol sa planong protesta at pagtitipon, huwag niyo po sanang tingnan bilang humahadlang. Nandun po kami hindi para pigilan ang inyong mga boses magpahayag, kundi pumagitna lamang po para masiguro po namin na maipahayag po ninyo ang inyong saloobin sa paraang mapayapa at ligtas. Sabi nga po sa Micah 6:8, "He has told you, O man, what is good and what does the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, and to walk humbly with your God." Tulad ninyo, gusto rin po namin matapos na ang korupsyon. Gusto namin ng isang mas maayos at magandang kinabukasan para sa ating bayan. Romans 13:4, "For He is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for He does not bear the sword in vain." Kaya sana po, sa halip na tingnan po kami bilang hadlang, tingnan niyo po kami bilang katuwang sa laban para sa tama at sa pagtataguyod po ng kapayapaan at katarungan.